Nanawagan ng DENR sa mga golf course sa Metro Manila na tipirin ang paggamit ng tubig at kung maaari ay gumamit ng recycled water. Inatasan din ng ahensya na magbawas ng hanggang 10% ang ginagamit na tubig sa mga opisina ng gobyerno. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Pinagtitipid ng Department of Environment and Natural Resources sa paggamit ng tubig ang mga publiko at pribadong golf course sa Metro Manila. Kasunod ito ng patuloy na pagbaba ng level ng tubig ng Angat Dam na pangunahing nagsusupply ng tubig sa NCR. Ngayong araw, umabot sa 185.65 meters ang level ng Angat Dam, malayo sa 212 meters sa normal high water level. Sa inilabas sa Bulletin No. 4 ng DENR, hinihikayat ang paggamit ng recycled water sa pagdidilig at muling paggamit ng tubig mula sa lababo at shower ng mga clubhouse. Ipinasusuri rin ang metro ng tubig. Kung may tagas, sarahan agad ang main valve mula alas 8 ng hapon hanggang alas 4 ng umaga. Hanggat maaari, ipagpaliban muna ang swimming pool maintenance work dahil kailangan ng draining at pagpapalit ng tubig.
There are many who enjoy golf. Pero po, we're looking at the larger public and the good that can come from the conservation effort.
Binabantayan din ng DENR ang konsumo ng tubig ng mga ahensya ng gobyerno na pinababawasan ng 10% ang konsumo. Sarado na muna ang mga fountain. Lumagda rin ang kasunduan ng Environment at Energy Department ngayong araw kasama ang tatlong malalaking power company upang protektahan ang Verde Island Passage o VIP na mayaman sa laman dagat at itinuturing na Center of the Center of Marine Shorefish Biodiversity. Bubuo rin ng Technical Working Group kung paano lubos na mapangangalagaan ang Verde Island Passage.
We build on the strengths and we look at the gaps that are existing and, of course, the science that has already been done in order to improve the situation.
The most important thing is to be able to establish the appropriate monitoring devices of the entire Verde Island Passage, so we could test it for levels of salinity, temperature, effluents, which is very important for preserving marine life.
Magtatayo rin ng Marine Biological Research Station ang mga kumpanya.
Provide the resources, provide the funding. Most importantly, search for the talent to be able to give us the advice on what to do and support that implementation.
Naalarma ang ilang environmental group sa pagtatayo ng liquefied natural gas terminal sa Batangas City at inaasahang pagdami ng sasakyang pandagat na may dalang langis, gas o dumi na pinangangambahang makapinsala sa Verde Island. Pagtitiyak ng DOE at mga kumpanya.
In the next 25 years, We will do everything to protect the environment in this area.
We don't want to have any accident and spills. But as in contrast, LNG is in fact much safer because the liquefied form gets to evaporate and does not affect the marine environment.
Tatagal ang 5 taon ang kasunduan ng mga kumpanya, Environment Department at DOE. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.